Kung ako hindi nagbablog.
Wow, ang taas na niyan. Ang pagkahaba ng yan.
Oh, ito, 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 ito. Ay, ko, ito, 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 ito.
Ay,
Ay, wala. Wala dito, ito.
Basa yung itlog.
Pero ay, nabasa yung itlog ko, ay, mabubuyin utoy ay.
Wala. Wala kaya
viral yan. Ay,
Mabubuyin utoy ay.
kainsan.
ay yalo ari
Wala kaya
Mabubuyin utoy ay.
pinsahan ay.
kainsan.
Oo.
Choco, tinapay mo. Oh.
Dali, Chong, ikaw ba may kape na?
Oh, doon ka ako, Anthony.
Oo.
Sa kabila.
Galpong ko, galpong. Dili po talaga sa probinsya ganar eh. Pagkakatapos po ng trabaho ay nagkakape, pagkakainitan-kainitan, nagkakape ano. Tanghalin tapat nagkakape.
Pampapawis.
Kahit po hapon.
Mm.
Oh, bayaan mo umilalim.
Ah.
Dito ka, Anthony, dun. Oh.
Kape. Galpong po. O tatay, tinapay.
Awa ko saan, meron ata, galing daw akong Cavite yun.
Naay pa po ah, tinapay oh.
Ito sa Batangas.
Oh, Chong.
Pag kami napunta ng Tagaytay, nabili din kami. Tsaka, ay.
Hindi na tayo magkaangkas. Ba't dati tayo angkas-angkas sa gana rin? <laughs> Sa bangko.
Oo, oh, tayo. Upo.
Ano?
Meron pang isa yung ano nga ba yung tapang baka sa may, tsaka
Kaping barako baka.
Chong ah, dyan, dyan.
baka, tapa dito sa may Talisay nga ba yun?
Ay.
Paglusong mo galing Cavite.
Hala po.
Yung mga ano, bulalo.
Oh.
Tsaka tapa, tapang Batangas. Ay, ano, sarap.
Ah, masarap yun.
Gustong gusto ko yun ay. Maasim-asim na minarinate ata sa kung saan yun.
Quality talaga.
Sarap po ay.
Hala po, kape oh. Ako din na.
Paborito ko yun. Ay, kutoy, ay, kutoy.
Hala.
Naglalaro sa bunganga, kain saan? Pagkain.
Naikot ay.
<laughs> Pagkain, init eh. Walang doon naman.
Hindi yan talaga.
Sarap isaw-saw.
Masarap ay, ano.
Ay, ganado.
Ay po. Pampahulas.
Malinis talaga ang Pinoy. Ano, sinasawsaw ito mo. Pinoy na Pinoy.
Hinuhugasan.
Pinoy style talaga si Kainsan na eh.
Ba't ano daw, ano, ang linis ng Pilipino, hinuhugasan ng tinapay bago kainin.
Ano? Ha?
Kasi mamaya daw ay ininom. Napakalamog din pala na rin. <laughs>
Lamog ano?
Chong, tinapay pa. Puti, tinapay.
Napabuaw!
Kuha na ako.
Napabuaw! Diyan, daro kami din eh.
Dito, abot na lang ako dyan.
Uto lagi nga dyan.
Hindi na lang. Mamagas mo ah. Dog yan dyan. Cut fire.
Si Kainsan, ibig ko sabihin maalala eh. Ay, di na tayo, hindi pa vlogger anong pangalan mo, Kuya Anthony. Cuma, po tayo pa. Ano?
Wala naman.
Kuya Anthony, nung hindi pa tayo vlogger, nung ikay hindi pa vlogger, <laughs> anong ibig sabihin ang pangalan mo si Antonio, ano maganda sa iyo?
Anong pagalit ng teacher ko dati, Antonio ang tawag sa akin, saka asawa ko, Antonio.
Oo. Baka sobrang likot mo ay. Kalikutan.
No, saka si Mrs. pagalit, Antonio.
At tapos ay ibig sabihin ay nung nagbablog na ano pa si Kainsan na.
Kaya insan.
Ay paano na-discover yung pangalan iyon naman? Ang yun
Parang sadyang sumalita sa salita. Di ba ang tawag sa probinsya natin, insan?
Parang laging oo, pinsan.
Minsan, insan.
oo nga.
Laging ganun.
Tawag po sa amin ay insan, ay insan.
Ay paano sumagi?
Insan, kumusta na?
Hindi ko alam. Parang yun is sadyang lumabas sa bibig ko. Tapos yun ang tinawag sa akin ng mga followers.
Si Kainsan.
Para bang alam nila yun, mga unang na manonood.
Una-unahan mong upload yung may kabayo, yung ikay nag-uula.
Yun ang.
Dun sa Ibas.
Ibig sabihin narito pa sa Pinas yan.
Mm. Kauna-unahang upload lang, kumbaga siguro parang upload lang ba?
Bro.
May copy meat yan, may copy meat.
Maganda yung pagkakaanot, kumbaga na trade name ba ang tawag dun? Na ano yung,
Oo, kilala, makilala.
Ay, oo.
yun yung mark mo.
Ay, iyo ba't na kabis pa rin naman?
Eh ako'y nag-iisip-isip din.
Oo. Kung ano ang
Ako'y inspired din sa iyo. Ay sa kami si Pinsan ay nadali nga.
Expired. Sabi mo na ano, <laughs> kaya isang na-expired.
<laughs> Sabi ko, ano nga kaya maganda? Dati ang inalagay ko yung katropa.
Mm.
Sabi ni Tricia, abay kuya, ginaya mo ba yung may paludang ka naman? Ba't kay katropa <laughs> nakalagay? Ay di ko baka naman may channel na ganun.
paludan.
Eh pasensya na po ano.
Paludan bang?
Ay lud pala yun. Yung katropa pala yung lud pala yun.
Ah, may ganun ba ito?
Dati ah.
Katropa load, parang oh, katropa load.
Oo, para ba merong ganun ano. Sabi ko, baguhin ko na lang kaya. Kabis friend na lang.
Mm.
Hindi kaya yung kabis friend ay hindi ba't kumbaga friendly siya ay, kumbaga para sa lahat.
Ay ngayon naman, friendly.
Oo, oo.
Ay si Kuya Pud na may nasa salubong din natin kung tanda mo si Kuya Pud.
Oo.
Di ba't lahat naman na makita na yung best friend?
Si best
Oo, lahat.
O ay ka-best friend.
friend.
Ay yung part na yun ay napapasama siya.
Oo.
Ito na lang yung gawin natin pangalan. <laughs> Ka-best friend.
Ka-best friend.
Kabis friend.
Yun o. Yung oh.
Wala, dali. Ala.
Ay, kay Elias naman ito eh, dahil Elias.
Ako ay di ba't kung saan saan na napapapunta?
Oo. Kung sa napapaduty din ano.
Oo. Kung saan saan napapaduty.
Siya nga.
Pwede.
Kaya sabi ko, ah, ba't kaya ako kung saan saan napupunta? Yan ay pagkadami pa, ano kay Ison? Mayroon pang yung ka-impart secret at tawa-tawa si Kuya Ison ay.
Sabi ko hindi madadali yung ganun.
Ay, oo!
<laughs>
Oo nga pala, yung kaya ko lang.
Ang sama ay ano.
Meron pa akong channel dati.
Impart.
Ano pa?
Batang Masipag ko to eh. Nahack yun, nawala.
<laughs>
Ay, ilan ang subscriber nun, kuya?
Nasa 3,000.
Tapos pinsan.
O sayang ano.
Nahack yun, nahack.
Ay dapat yun ay ano, yun ay hinahanap din ng mga kasamahan mo dun.
Mga batang masipag, nawala yun.
Tumanda na, masipag pa rin.
Di ba't ano?
Tapos ay
Di ba't kaya ang tawag, kaya naman batang masipag, di ba't dito ang tawag sa atin doon, dito nung bata pa tayo, ari mga
<laughs> Oo, mas
siniksi, <laughs> ano kay Ison?
batang masisipag. Nung tayo
Oo, oo.
oo.
mga bata pa. Kaya sabi ko, ari kaya ang pangalan ko. Ay, pwede rin naman ano, kaya sabi ko batang masipag.
Pwede nga. Pag nakatamad,
Dahil pwedeng meron namang masipag matulog. <laughs> Meron masipag mag ano.
Pero ikaw kuya ay parang hindi ka naman na naiilang dati sa camera nung nauna sa ibang bansa kaya kahit anong kumbaga walang nasa malayo ka ay.
Baka, oo.
nag-i-inspire.
Oo.
<laughs> May nai-inspire si Kainsan. Ano?
Mm.
<laughs>
At saka may tiya, yung lagi siya ganun, what's up? Lagi may ganun. Yung sabi mo, yung nagulat, yung nagkakape.
Oo, dati sa Starbucks.
Oh.
Nagkakape na ano, tanga, <laughs> ang lakas ng boses ko dati, ano, ng ano.
Pinsan yan ay marami ka pang manonood na hanggang ngayon ay sumama sa iyo. Nakikita ko sa comment.
Oo nga. Salamat po sa inyo.
Na nung ikay nandun pa sa Kuwait, talaga nanonood sila hanggang ngayon.
Nandun pa nga. Tsaka yung nasa Dubai.
Oo.
Meron ako utoy na mga kasing edad mo siguro, bata pa nanonood hanggang ngayon, nasa Dubai.
At lagi ko nakikita pa rin. Hindi ko nalilimutan. Basta ko, andito pa rin pala yun.
Nagsimula ka mag-viral yung pamumulot mo ng oh, yung mga basura.
Basura. Mga kung ano-ano ano. Siya nga.
Tapos ay
Ang tawag nga sa akin kainsan, ay kainsan.
Ah.
Opo, pinsan ko po iyon. Oo, okay lang kain.
Oo.
Tawag sa akin kahit saan eh, kainsan.
Oo.
<laughs> Kainsan.
Oo.
Wala dyan kaya, pinsan ako papasalamat sa iyo.
Oo.
Ang tawag sa akin sa kainsan ay. Ay siya nga ano.
ay, ako may tanong sa iyo.
Ganun talaga. Mm.
Hindi, sasagutin naman niya.
Sasagutin mo naman, kaya ako may tanong kanya.
<laughs> Loko.
Hindi, ayos na.
<laughs> Tama na.
Ako nakadalawa na.
Asa po ba ito?
Ka Anthony, ay kung hindi ka nagbablog, ano ka sana ngayon? Anong...
Buhay mo ngayon.
Baka ako nasa abroad pa rin ako ito eh.
Isasama mo naman sana ako doon kung ako yung...
Ang plano ko naman ito, pwede rin.
Hoy, Ka Anthony, ako sasama, mamumulot din ng basura. <laughs>
Ang plano ko naman dati talaga noon, di ba na isunod ko na si April Joy.
Oo. Lahat sila, kumbaga.
Yung kapatid kong babae, plano naman namin, mag-experience kami lahat doon. Tapos ay nag-a-apply na rin ako ng papuntang Canada noon ay.
Ako
Ay, oo.
Magka-Canada sana ako noon, utoy.
mag-a-adjust ka.
Kumbaga, ako naman ang uuna doon.
Chong, kape pa po.
Tapos, dadalhin ko naman lahat ng kapatid ko. Napaalis na namin si Nini ay noon.
Mm.
Si isa, tapos isusunod na lang si Ace. Tapos ay si experience lang ba? Experience.
Ako'y passport pa lang, kabado na ay. Kung paano kukuha ay.
Oo. Ay di kung sino namang sumamang pinsanin kumbaga noon, ng panahon ngayon.
Pwede. Biyabit lahat.
Adi kumbaga sana ikay naandun, saan bansa ka sana ngayon?
Oo, biyabit. Canada.
Kung Canada.
Canada sana. Gawa ng ako yun noon ay maglulo na rin ako ng pera na panggastos ko doon. Ay pera panggastos. Sa kung pwede kaming umutang doon ay.
Ikaw kuya ay ang dami ring naging sideline dun ay, nagkagawa ka pa ng pabango.
Oo, ang dami. Oo, pabango. Yun, naging negosyo ko din dati yung pabango.
Saan nga?
Oo, ito pabango. Pagkatabi kong pautang. Ayan, shout out po. Hindi ko nasingil yung iba. Tinakasan na ako, tapos ibinablock pa ako.
Biyaya na yun.
Biyaya.
Kaloob mo na.
Abay, pautang ko ito yung mga halagang 10,000 pabango. Nagagawa ko ng pabango ay. Yun ang isa sa sideline ko pakalaki nakita. Sideline ko. Tapos ay papautang ko sa hindi ko kilala.
Mm.
Nakikita ko lang sa online. Ari po ay ano, papauna lang sila ng mga 1,000 sa piso. Tapos ay pagkabigay ko sa kanila, ibablock na ako.
<laughs> Maayos din yun.
Oo, mablock na. Sabi ko, ah, grabe yung mga nangyari sa... Pinablock na utoy. Wala na.
Ay, ganun nga ang upan.
Sabi ko, ay, tapos.
Ay, ano mga Pinoy din?
Pinoy din.
Hindi naman nadala ng bakang Pinay, ano?
Oo. Abay, ano utoy, block.
<laughs> Ako pambasag lang.
Ibablock na ako.
<laughs> Well, si Kainsan eh.
Ay wala, sabi kay gayon talaga. Eh, wala tayong magagawa.
Ay, ikaw kuya kabis friend, kung hindi ka nagbablog ngayon, ay di ganun pa rin.
Ikaw, utoy.
Kumbaga isinis, ay hindi, ikaw ang sumagot pala.
Yung about sa ibang bansa naman, yung bansa pupuntahan ko,
<laughs> Ayan, yan, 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 yan.
Oo.
sa Canada daw.
<laughs> Sa Canada oh.
Meron ba nun? <laughs> Kami sama ni John.
Okay, gusto mo ito sa Vancouver.
<laughs> Ha?
Gusto mo sa Vancouver ka?
Saan naman yun?
Ah, Vancouver ah. Kung bakit cover ng Vancouver.
<laughs> Ayaw sa Canada daw din ano.
<laughs> Napaso pa si Utoy.
Sa Canada ano, siya nga ano.
Yun naman. Oo. Ako naman yun, kainsan. Yun ang plano ko.
Siya nga.
Ano nga yung isa nyo magmo-model, yung host, tagahawak lang pala ng host. Ano nga ba yun?
Utoy, para ako nakakaubos na rin oh.
Ay, ayos na, hala.
Utoy, oh.
Pinagtulungan na
Okay, okay na.
Utoy, oh.
namin na ay.
Libang na libang ay, nakakalibang kaya.
Sa Canada ano, tapos sa Vancouver.
<laughs> Sa
Yung pala
<laughs>
Canada oh.
cover lang ng ano, ng van.
Ban ano dyan, bigyan.
<laughs> Vancouver.
Hindi.
Kukunin artista.
Totoong buhay.
Eh, shout out po sa mga taga Canada.
Oo.
Ayun, nakakatuwa, sisipag nila eh.
Yan ang saya na. Kung saan na napunta ari ating bayan din na yan, saya naman na yan oh.
Kaya nga.
Hindi, sa totoong buhay talagang kung hindi man nagbablog o ano, baka ako nagbubuno ng ano, ng yung mga pag-uuling, pero bawal ay ano.
Ay, hindi, wala tayong magagawa.
Hindi naman ibablog yun ay.
Wala naman tayong magagawa ay.
Kung wala sa camera, edi yun ang aking pupukusan.
Kaya nga uling.
Uling, magkakarga, mag-aano. Eh, kung ano-ano sa din na din eh, gagawin na lahat. Eh, ngayon may ganun din ah, di may video nga laang.
Kaya nga,
Oo. Ay di ito rin nga no. Puro halaman.
Yun ang buhay natin.
Kung ako naman. <laughs>
<laughs> Kasi <laughs>
Walang mapapasupla ako sa kape ito ay.
yun ang buhay natin.
Chong, kape pa, Chong.
Ay,
Meron pa din eh.
Ang dami pa po oh.
Oh.
Ala. Kainaman.
Pero si Chong ay may experience sa ibang bansa. Chong, nag-ano ka sa ibang bansa?
Nag-aano po kayo, Chong?
huli akong isda.
Ah, dati pala eh.
Oo, nag-ibang bansa si Chong dati.
Saang bansa po?
Abay, pakalat ah.
Mga Malaysia, ganun. Singapore.
Mga Pakistan, South Africa,
Napasama yan sa ano.
Ah.
Sri Lanka, Singapore.
Eh, dati pala ikaw tatay OFW din.
Oo ah.
Bago ako pauntog.
Baka po maumpog.
Ah.
Ang narating ko lang ay LA ay, Lalo Apugan, <laughs> sabi minsan.
Ako'y naguli sa matagal ako Singapore at saka Oman.
Ah, ako ba kay...
Ayan po, oh. Ay tamo ka nga naman. Si Chong ay kasama natin ay.
Siya nga ano, nagbarko ka kuya dati, nagbabarko.
Oo ah.
Ah, ba't tamo ka naman si Chong nga pala.
At saka pati
Pero kung ako pinili ko naman ay bumalik uli,
pwede kung tutuusin ba.
ay ako, tatlo na anak ko ay kunain. Ako yung pinapupunta uli.
Hmm.
Sa bagay, may iwan mo na yung pamilya, ano.
Ay ako na may walang tamo, kumbaga ganun
Siya nga.
Ako'y
nga ang buhay natin ay. Kumbaga tamo si Chong napasama na. Ngayon ko lang nalaman na
Hmm.
wala
si Chong pala ay
Kaya ako rin.
akong kunay, bahay.
nag-ibang bansa. Abay, talo pa ako ay.
Hmm.
Ay ako hanggang din sa saan lang, dito na, Lalo Apugan.
LA.
Ibig sabihin, pwede ka pa po sana Chong tumagal.
Abay ako naman eh, kunay na.
<laughs> Tumagal ay.
<laughs> Yung pag-ibang bansa. Pag-ibang bansa.
Akala ko ano ay.
Kung bata pa.
Bata pa naman ito ya. Ilan
Kuya Anthony,
Hindi, eh, pag
Kaya nga.
ikinapa-supply, alam ko, iisa ang ano mo, ala sa is.
may edad na eh, hindi na ate.
<laughs>
Ilan taon ka na tatay ngayon?
54.
Ay, bata pa pala.
Bata pa ito.
Pwede pa.
Ay, hindi na kaya.
Ah, pero ngayon hindi na ano tatay. Ah, di mga panahon ngayon, mga 30 ka pa lang.
Baka ako 24 lang.
Ay, bata pa.
Imagine natin ano kung kaya si Chong ay vlogger din, edi kakolab din natin ano. Hindi, kumbaga, sa isang halimbawa.
Sa inyo naman, wala pa cellphone nun.
Ay, wala pa. Hindi pa uso.
Wala pa cellphone nun.
Hindi pa uso ito eh.
O, edi, nagbablog.
Sulat-sulat. Ang taas na niyan. Ang pagkahaba na niyan.
Oh, ito, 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 ito.
Hindi pa ay, wala ka.
Ay, ko, ito. Ay, wala. Wala din ito.
<laughs> Basa yung itlog.
Pero ay, nabasa itlog ko ay mabubuyin utoy ay.
Wala. Wala kaya
Viral yan ay.
Ay, wag
Mabubuyin utoy
kainsan.
mo tatapon.
ay.
Ay, yalo ari kayo
Wala kaya
Mabubuyin utoy ay.
pinsahan ay.
kainsan. Ba't di ko sila?
Siya nga pala ano.
<laughs> Mainit.
Yan ang laki mo ay.
Pagkainit.
Kaya nga mabubuyin utoy ay ano.
<laughs> Wala dyan naman kainsan.
Siya nga, hindi basa nga ang itlog ko utoy sa totoong buhay.
<laughs> Wala po hindi.
Ala, ala, ala.
Hindi ako nang hinayang.
Ay, sabihin na may tinawanan pa ay.
Magagalit utoy ata sa harapan pag aray nabuyon.
Wala pera busong po.
Utoy, ako pa man din magkakambal pa
Hoy,
<laughs>
utoy ay.
baka sabihin na may tinawanan ko pa.
Hindi, ayos lang ah.
Aba hindi.
Abay, talaga naman ganun ah.
Pasensya na ho ha.
Kaya naman ah.
Yan na biro ay.
<laughs> Pamad ako naturo yung may patay na.
Oo.
Ay, patay ka ngayon.
Oo nga.
Wala dyan yan.
Yari ay ano. Dali na, dali na.
Basa ay eh.
Pwede na, pwede na.
Ayos lang.
Wala ya kainsan eh.
Para meron tayo nagpagas mga kainsan ay.
Ba't yung gumanon kainsan?
Parang ako'y nasa dulo.
Oo, dulong-dulo naman ay.
Ay, ba't <laughs> hindi ko naman na-intindihan na?
Oo nga ay.
Ay, wala dyan si kainsan.
Ganun talaga, oo.
Ang sasamain nga naman. Eh kahit nakaupo.
Hindi, ayos lang ah.
<laughs> Oh.
Mabubuyo na eh. Pa man dinabuo ng kambal ay.
Isama.
Ako'y parinin ah.
Wala, insan. Salamat sa inyo.
Oo, salamat din utoy.
Aba, hindi. Salamat, utol. Schedule mo kung kailan yung kanya.
Ah, siya nga.
<laughs> Wala.
I-schedule mo kung kailan at
Oo.
Oo, pag may
aba, ay tulungan na.
Oo.
pagkakataon.
Walang problema mga minsan pag ano.
Oo.
Ay.
Yun naman. Ay, diskarte utol ay ano, sa may, wala na po muna kaming episode pag kinakainsan po kami <laughs> magtatrabaho. Ay, di makikita.
Ay, kay
Oh.
<laughs>
Ison.
Ay gusto mo utoy ano, ang paganahin mo ay Tito Vic Enjoy.
Uy, hindi. Oo, uy, hindi makikita.
<laughs> Oo.
<laughs> Di ayos na yan.
Ako'y pa rin na utoy ta.
Ingat.
Di nga ba, ay salamat.
Yeah.
Ay, malaking bagay.
Ang bilis din na maghapon na yan, oh.
Yeah, mabilis.
Malaking bagay. Ari, tinan mo.
Kaya nga, aba.
Dalawa lang masasabi ko sa iyo, Kaisan.
Nung
Ingat at salamat.
Oo, salamat din. Ari ang na ano po, na obra namin, oh.
<laughs>
Hanggang doon. Tapos po ay ari.
nakaraang punta mo dito ang sukal, ang tataas ah.
Kaya nga nung pagpunta ko dito, sabi ko ako tutulong kay pinsan at masukal na rin kanyang ari.
Bayanihan, no? Nalibang ay.
Oo, tsaka pati ako'y nalibang talaga.
Parang inahitan lang ng kaunti, <laughs> ano.
Oo.
<laughs>
Parang inahitan lang ng kaunti.
Pag gusto mong iikalwa tayo, mga makalwa uli ito eh.
Ay, ayos na at kami muna ang susuyo. <laughs> Sabi mo kay
Ay.
Magbibigay na lang ng ano.
Tito Vic and Joey.
Ah, sige ito eh. Tao to eh.
Madaling ano yun, madali na yun.
Pare na, salamat ah.
Oo, salamat kainsan.
Oo, salamat ito. Oh, thank you. Ito eh.
Kaisan, salamat at ingat.
Oo, thank you, thank you.
Oo.
Oo.
Yun lang masasabi ko sa iyo.
Salamat aba, masaya ah.
Oo ah.